Personal effort just to witness the once-in-a-lifetime moment for our bride and groom. And Bing, Mayan, Shante, we have also Christine, Sheila, and Jamela, headed by Michelle Lumibao. Palakpakan naman natin sila, ladies and gentlemen. Christian J and Ian J.
Sayaw!
Sayaw naman dyan, gentlemen. Come on, pakitaan yung ating ladies. Thank you so much, Shopbox Kids. And before we meet our newly married couple, we would like to request lahat and Clarissa Solomon Bulawen.
Kailangan din sumayaw ng bride and groom. Come on! Palakpakan niyo naman para ganahan.
Gusto kong makita si Sir kung paano siya maging Elias ngayong araw. Come on! Hey! Palakpakan niyo naman, come on, guys! Hey! Yeah, sasayaw yan habang naglalakad. Come on, abante! Hey! Come on, Sir Aaron Mar. Lower naman dyan. Lower, lower. Hey, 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 hey. One more time. Hey!
Gusto ko lahat, itaas ang kamay. Ang hindi pumalakpak, may putok. Come on! Sasayaw din syempre kayo. 1, 2. Tayo kayo mga ninong at ninang, come on! Pag umatras kami, sigaw kayo! Hey! Hey!
Harap naman tayo sa kanila para makita natin ang inyong mga facial expression.
Damdamin ko'y para lang sa'yo, kahit kailanman hindi magbabago.
Ayan tayo eh. Halika dito, ma'am. Dito ka, ma'am. Upo ka muna. Ayan. Ito ang pinaka gustong-gusto kong ginagawa sa wedding reception eh. Ayan, kasi dito nag-i-enjoy yung groom. At dito natin makikita kung wala nang ilangan sa couple. Hindi ka na ba naiilang kay ma'am? 6 years na kayo, di ba?
Opo.
Ayan. So, ilang years pa ang gusto mo? Gusto mo na ba putulin?
Hindi po.
<laughs> Hindi. Okay ka pa na. Wala nang kaba. Kasi usually si groom kinakabahan bago kayo ikasal. Ngayon, ano nang feeling?
Medyo nawala na rin yung kaba.
Nawala na rin yung kaba. Okay. Mga ilang babies ang gagawin?
Siguro mga 6.
Mga 6. Mataray. Kaya ba, ma'am? 6 daw? Parang isang basketball team ang gustong buuin, ha? Balik ka muna dito bago natin tayo dumako sa ganyan. Dito muna tayo. Sama ka sa akin. Ayan. Oh, yung mga bata niyo po naghahampasan na po ng halaman. Ayan, <laughs> tinatawag ang magulang. Okay, dito ka, ma'am, sir. Ayan, ganito lang gagawin mo. Si DJ magpapatugtog ng music. At syempre, isipin mo wala kami dito. Yung pinaka-sweet at kung paano mo akitin si ma'am, eye to eye kayo. Susundan mo yung music, dahan-dahan ka lalapit kay ma'am at kukunin mo ang garter na nasa kanyang hita gamit ang iyong bibig. Ready?
Try ko po.
Try. <laughs> Namimiyok na siya. Okay, disclaimer lamang po sa ating mga kabataan. This is only for fun, for this celebration para sa ating bride and groom. And now, guests, everybody, let us witness the retrieval of the Bride's Garter. Let's begin!
Yes! Palakpakan niyo naman si Sir Elmar. Come on! Dahan-dahan, sir. Giling ng konti. Mainit. Bawasan ang damit. Ayan. Sige. At tingnan mo si Ma'am para matuwa siya. Eye to eye contact. Yes. Slowly. Yes. Alright. Come to Mama. Yes! Ready, ready na si Sir Elmar. Yes! Sige, lapit pa. Yan. Sige, samantalahin mo, sir. Para sa iyo yan. Sige. <laughs> Yes! Wap! Ooh! Yan! Ooh! <laughs> Okay. Dahan-dahan, sir. Luhod. Ayan. Ay, gusto niya talaga tanggalin. Sir, huwag ka dito mag-topless, ha? Hanggang long sleeve lang, sir, ha? Ayan. Yes! Nag-iinit. Oh! Dahan-dahan, oh. Pasok. Pasok sa loob. Uah! May pagganong ka pa. Lusot.
Sisid!
Oh. Aba, ready, ready siya. <laughs> Okay, pasok. Okay. Lusot, dapat gamit ang bibig. O, kung masyado itaas, sir, baka may makita kami. Ayan. Okay. See you next year. Enjoy. <laughs> Ayan. Ang taray ni sir, oh, mukhang ayaw mo pa lumabas dyan, ah. O, sige. Sir, baka ibang garter mahila mo, ha? There you go. Palakpakan naman natin, Sir Elmar. There you have it, ladies and gentlemen. The retriever of the bride's garter. Hawakan mo muna yan, Sir Elmar. Ayan. And this time, may we call on all the single gentlemen. Dito ka muna, sir, sa side.
Happy wedding sa inyo mga anak. Magbigay ng message kasi nababaliw ako sa inyo. Pero ngayon, nag-asawa na kayo. Panindigan niyo na ang pinasok ninyo. <laughs> Sana magmahalan kayo. Mahalin mo yung anak ko, Elman. Alam mo naman yan. Ang panganay ko yan. Kaya gusto ko. Alam mo naman kung gaano ko kamahal yung mga anak ko. Kaya gusto ko lang na mahalin mo ang anak ko. Yun lang masasabi ko sa inyo. Happy wedding sa inyong dalawa.
Thank you so
Message ko sa inyo, unang-una, congratulations. Elmar, Alagaan mo si Ate Clar. Kasi ate namin yan. Napaka mapagbigay, mapagmahal, at mapaubaya na kapatid. Kaya ngayon nasa sayo na siya. Alagaan mo siya, huwag mo siyang sasaktan. Mahalan kayo. Yun lang.
Thank you so much. Palakpakan naman natin sila, ma'am. Maraming maraming